kaya kahapon sa Senado? And bigyan natin ng konteksto ito. Sige po, uh -huh. sige po. Uh -huh. uh, nung ako pa ang chairman ng Blue Ribbon Committee, ipinload ko yung idea na para sa ganun ay madali tayo at matulungan nyo yung Estado uh, particular ang uh, Blue Ribbon Committee na ma-resolve natin ito kagad? Magpagpalabas tayo ng talagang mga mastermind dito. Uh, Ipload pinload ko yung idea ng witness protection program. 'Yun naman kasi ay nandun sa batas na sinasabi sa lahat ng pagdinig ng legislatura kapag uh, nakita ang pangangailangan ng testimony at sa kagustuhan na rin naman ng testigo siya ay pwedeng mag-apply ng uh, witness protection. Okay, opo. Okay. So, so, so kung na sa batas. Sabi ko sa kanila, dito kung sakaling mag-qualify kayo, po pwede ah. na hindi na kayo masa ilalim sa criminal prosecution. Mm -hmm. Siguro ako, ang pinakamangyayari dyan ay yung civil aspect lang. Na pagdating ng araw, mari kayong magbayad o magsoli na lang sa pamahalaan. Uh -huh. Yun ang pinload ko nung ako'y chairman. May kumagat doon itong mag-asawang diskaya. Ah, opo, Ngayon, opo. lumabas ngayon, yung sinumpang sa laysay. Mm -hmm. doon, yung, yung binasa nila. yung binasa siya, nila, oh, oh, labing pitong members ng Congress ang yung na, na, na doon, Opo. At sampung uh, individual naman, yung iba private, yung iba naman ay kawani at opisyal ng, ng DPWH. Opo. So yun ang nangyari. Kaya lang, dahil napalitan na nga ako, diba, hindi naman napirmahan nung pamalit na Senate President yung endorsement letter ko para nga makapag-apply siya na witness protection under the uh, witness under, protection opo, program. Uh, Nag-iba na nga yung uh, leadership. leadership. Mm -hmm. Hanggang sa mga pag-usapan nga na nagsalita ang ating uh, SOJ na sinabi niya, eh, hindi ko tatanggapin yung mga yan opo. kasi kailangan mag ka muna. Ayon. So nagkaroon ng uh, konting problema doon at yun naman ang pinagbatayan ng bagong Senate President na akala mo yun ang totoo. Uh -huh. So kailangan point out ko na doon po sa pag apply ng Witness Protection Program, uh -huh. wala kang kailangang isole. Para mag-qualify. Kasi ka. nag apply ka pa lang. Yes po. Uh -huh. Kung sakasakali uh, matapos ang kaso, alimbawa, na pinasimulan ng isang Witness uh, state witness. Halimbawa, ito'y tumuloy-tuloy. At talagang nagamit yung kanyang testimony. Merong naparusahan, nakita natin yung mga malalaking isda. Mm -mm. At pagkatapos, sinabi naman ng gobyerno, o oh, ikaw, <coughs> ay, hindi ka naman makakaalpas naman sa pananagutan. Meron ka rin namang civil liability. <coughs> Nakuwenta namin, na meron kang pananagutan kasi yung imanggam project mo kulang-kulang. Ah, -kulang, mm -hmm. uh, namin kung namin o oh, ito yung isosoli mo sa gobyerno. Ay, pa lang siya magsosoli? Uh -oh. Kasi Kasi nagamit na natin siya eh. Hindi ka makapag identify ng malalaking isda. Kung wala yung testimony niya, mm -mm. walang gusto eh. So, hindi pala ang katapat nun, <laughs> ang katapat nun, yung hindi mo lang siya maday-demandang kriminal. Mm -hmm. Hindi na sa kasama, doon sa pagkakakulong. Pero oh. yung pagsusool eh, andun pa rin. Nandun pa rin yun. Yon. Kaya nga sinabi ko, later on, pag nag-establish, na meron kang pagkukulang talaga. Nung, nung masuri, mm -hmm. maaring wala kang ghost project, ngunit yung sampu naman na ginawa mo, eh dispalinghado, mm -hmm. E babayaran mo ang gobyerno. Ah, yun pala ang proseso. Yun pa ang nakakatapatas na kaso, Ang kaso, sinabi, ni, ang sabi, sinabi kasi ni Secretary Remulia, Boy, doon pa sa aplikasyon, magsoli ka na. Mag na eh, wala, oh. wala pa nga. Uh -huh. Hindi pa nga nagsimula ang kaso na no? isosoli niya. Na sinusugan Sinong, naman. Sino magdidetermine kung magkano isosoli? Mm -hmm. Na sinusugan naman po ng Senate President. Mm Hindi -hmm. niya sinusugan. Parang ginamit niya. Ginamit niyang uh -huh. dahilan. Ginamit dahilan, dahilan. yes. Uh -huh. O mabuti na lang, uh -huh. nung, nung muling magkausap, mag magkausap uh -huh. nando naman siya, o eh, nagdispensa naman siya, na uh -huh. sige, ganito na lang uh -huh. gawin natin. Tutal, nandito na ako, pwede ko ba silang makausap na ngayon? Nang na sila na yung nagka, nagkaintindihan na, o sige, bukas, kayong mag-asawa, pumunta na sa Department of Justice para ma, ma, makaano kayo uh, sa proseso. Ay, ito na nga po yung kanina. Ito nga yung nangyari. Ayun, okay. So, sa mga pin, gusto ko lang sabihin mm -mm. na sa proseso pa lang ako, uh, kung sakali sila'y maka, makapasa mm -mm. at maging state witness, magamit, Opo. o baka sakali <coughs> ba natin ang maraming problema uh -huh. na nakaukol dito sa plan control anomalies na ito. Uh -huh. 'Di ba? So, maari magtuloy-tuloy po yung kanila kasi doon sa huling pag pagdiling... kung sila ay papasa at magagamit. Uh -huh. Kasi yung yung application isa pa lang yun. Uh -huh. Uh -huh. O di nakapag-apply, di pumasa. pumasok. Uh Opo. -huh. Pagka pumasa ka ang ibig sabihin nun state witness ka na. Okay. Ngayon, state witness ka na. Di may, di, may korte ngayon, gagamitin ka bilang state witness. Opo. Ngayon, kapag ka nakita na yung, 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 Test. yung pagtitestify mo, hindi naman nakatutulong, pwede ka namang i-discharge eh. Ayun. Ay, pala. Walang okay. sa gobyerno. Atagalin Atagalin ka. Oh, pala. Oh, tatanggalin mm, ka. Pala. Oh. Oh, oh. So, maganda nang nangyari. Total, pumunta si... Uh, secretary, secretary boy oh eh nakilala na manila ko sino naman ang nagsasabi ng totoo tama naman ako from the beginning opo oh eh sa harap ni senator lacson at saka ni uh, -huh. uh senate president tapang usapan hanggang sa sila yung mag magka magkaharap talaga opo yung opo. diskaya at saka yung uh -huh. secretary Nandun uh -huh. naman ako nandun din yung Uh -oh. Abogado ng Diskaya. Mm -hmm. Yan ang nangyari dyan. Mm -hmm. Ayun. So, maliw so, maliwanag na kasi mm -hmm. yung mga iba sinasabi, eh, uh -huh. si Senator Marculeta uh -huh. ayaw man lang pagbayarin. Hindi po. Hindi po. para ang dating, eh, bakit na parang pinupos yun na pinupos na maging state witness sila? Parang, para parang, maligtas. Oo, oh, parang para, daw, yun, para huwag maparsahan. Yun ang lumalabas uh -huh. sa social media. Uh -huh. nililigtas yun daw, eh. Ang palaging sinasabi ko, para makahuli ka ng maraming isda na mas malalaki, uh -huh. magpapain ka, di ba? Opo. Ikaw ba pag namimingwit ka. Ay, palagay mo ano na lang, wag, na yung uh, wag na yung isda. Uh -huh. namimingwit ka ng palaka. Ano ba yung ina, di ba? Maliit na bulati lang. Opo, oh, uh -huh. Pero makakahuli ka ng palaka na mas uh -huh. malaki. Uh -huh. Gano'n ang ibig ko sabihin doon eh. Uh -huh. Walang ibang gustong lumitaw. Uh -huh. O sino bang nakapagbanggit ng mga pangalan ng congressman? Hindi ba sila? Sila. Opo, sila mag-asawa. Su sumunod doon, meron na ba? Wala pa, wala na. Wala, oho. Uh -huh. O ayaw nilang tuntunin ngayon yun. Oho. Uh -huh. O saan tayo papunta? Pero hindi raw ba yung mag-asawang yun eh, sila lang ang malaki isda? Kasi parang ganun po ang latag nila eh. Sila nga anyang parang pinaka... Guilty. Guilty niyan eh. Uh -huh. Most guilty sila kaya... Sino ang magsasabi? Yun nga ang proseso kaya tayo pupunta doon eh. Uh -huh. Ibig mo masabihin, yung mag-asawa, Mm -hmm. Ang ang nagpondo, sila yung nag-insert, sila yung nakialam sa gawa. Hindi nga sila kasali doon eh. Uh -huh. Yung malalaki doon, yung nakapag-insert ng ganong klasing pondo. Tama. Uh -huh. Sino yung nag-isip no na kinakailangan mula dito tatanggalin mo, ilalagay mo doon para pagkatihatian? hatian uh -huh. Wala silang kapasidad na ganon. Uh -huh. Walang walang sino man ang makapagsasabi na sino mang kontraktor may kakayahan na silang ang makikialam sa budget. Uh -huh. Congressman lang makakagawa noon uh -huh. o kaya senador. Gasta, so, dama. sino mas malaki ngayong isda? Uh Mabuti na palutang... Kung hindi ka malaking isda, ba tayo mong umuwi dito? Uh -huh. Mabuti uh -huh. na palutang niya kasi ang dating... Di ba, kasi ang lumalabas uh -huh. ngayon... Pinoprotektahan. Oh. Pinoprotektahan. Oh. Tsaka sila ang pinakamayaman. Ang yayaman-yaman oh. niya. Bilyon-bilyon na niya kinikita niyan. Para sa sabihin... yung gumagawa lang niya, yung gustong imali, yung gustong iligaw niya, yung mga nararami. Na eh. uh -huh. Ang makababayan natin, matatalino 'yan, uh -huh. nasusundan nila. Uh -huh. Pero Ako. yung mga iba, talagang pinagsisikapan nila uh -huh. na iligaw. Uh -huh. Para sa ganun pasamain. sa Halimbawa, ang kagustuhan kung makahuli tayo ng malalaking isda. Uh -huh. Yung mga kasi nung anong ayo ng mga malalaking isda, pamamaliin 'yun eh. Uh -huh. So gagawa sila ng ibang paraan. Uh -huh. Ibang kwento para ipihit 'yun. Uh -huh. no, no, at, at Para hindi na sila mahuli. Uh -huh. Tapusin na doon. Oh, oh, nakita, na oh, nakita mo nung tinutuntong ko na uh -huh. yung DPWH, biglang may nagresign. Mm uh -huh. oh, Hindi mo alam kung sino nag-resign. Sekretary, ano mismo, di ba? Yun yung DPWH. Hindi pa yung yun. Nag-resign na, ah! nag na yung bago. Yung, oh. Yun, merong USEC na nag-resign. Dahil yun ang tinutungo, yun ang tinutumbok Yusek ng aking pagtatanong. USEC Cabral. Pag uh -huh. Oh. O oh, yun. yun. bang, eh, sinabi ko, yung sistema ang mali. Oh, Kailangan ayusin ang sistema dahil pinagsamantalahan ng maraming tao yung sistema na yan. Oh, Pag okay. hindi mo itinama yan at hindi mo nakuha yung mga susi, Hmm. Yung malalaking isda, magpapatuloy yan. Kahit na isang milyon na sapsap -sap at butete ang ipakulong mo, walang mangyayari. Uh ng -huh. Pagtatawanan ka pa rin ng mga tao papunta sa mga bangko. Di ba? Eh, sa unang pagdinig, Sen, eh, parang yung ang statement ng uh, Jose Cabral, parang siya ang pinakawalang kamuwang-muwang. Wala sa, pa na wala pa sinasabi na kung uh, siya may kasalanan o no? wala. Ang sinasabi ko papunta ako doon. Yon, Ang no problema, po. nakikita niyo sa pagtatanong ko sa kanyang pang, pagsagot, nakikita uh -huh. nyan yun eh. Mm -hmm. Paiwas puro paiwas. Hangga sa napi, napili, napili na lang na magresign na lang siya. Bakit ka magre-resign? Uh -huh. Eh, tinatanong pa lang kita. Yon. Uh -huh. Una, tingnan napansin niyo ba? Bakit niya tinex Si Senator uh -huh. Soto. Oh, uh -huh. yung staff daw po ni Senator Soto. Tinex niya. Oh, uh -huh. Yung tinex niya, bandang Hunyo yun eh. Kapo proclaim lang namin 12 ang senador. Kapo. Mm -hmm. niya na, sinabi niya, Sir, uh, how are you? Uh -huh. uh, meron ka bang uh, mga priority projects? Bibigyan kita ng 500 million uh five, five, for now. Opo. O. At uh, kung mabigyan niyo sa akin ng priority para maiwasan po natin yung mga ganito ganito ganyan, I will, opo. O. I will send you the menu. Uh -huh. Oho. <coughs> Ikaw ang undersecretary Anong ano kapangyarihan mo para ano bat ka nagpresinta? Una yun, bat ka nagpresinta? Oh, siya nag-offer eh. Sapagkat alam niya siguro na si Senator Soto is a contender for Senate President Ayun. kasi kapo proclaim lang namin eh. Mm -hmm. O paano kung tanungin ko siya? Ini ito yung iniiwasan niya. Mm -hmm. Ito ba ito ba ang una mong text kay Senator Soto? Ah, okay. Alalahanin mo si Senator okay. Soto matagal ding nag-serve Opo, opo, opo. Sa Senado. Uh -huh. At yan naman. Isasabihin na ka matagal. Tama at naman ay... Inamin din po niya. Inamin niya. Uh -huh. Ngayon, uh -huh. itatanong ko lang naman. Wala naman akong ibig sabihin dito. Uh -huh. Ito siguro yung ayaw niya sagutin ngayon. Uh -huh. Ilan pang Senador ang tinex mo? Maliban uh -huh. kay Senador Soto. Uh -huh. Kasi maaaring makikita ko yan eh. Uh -huh. Isasabihin na ko lahat yung mga papilis mo dyan eh. Uh -huh. o, tapos sasabihin ko sa kanya, tatanong ko. Bakit naman ako hindi mo tinexed? <laughs> nag proclaim din naman ako eh. Uh, oh, may paborito man. ka ba? Hindi uh, nga Tama ba 'yung sinasabi ng na, na, na napapatunayan kong isa-isa <coughs> na may may paborito kang contractors. Uh -huh. Meron ka pang paboritong contractors na congressman? At uh, yung congressman, may tine na kontraktor? Basta, oh, eh, Opo. Uh -huh. sagutin mo ako kasi mapapatunayan uh -huh. ko rin ito. Uh -huh. Kung gusto mong sagutin o ayaw mong sagutin, baka uh -huh. makontemp ka. Ito, baka itong iniiwasan ngayon. Ayon. Iyon ang mali doon eh. Party ka ng sistema, bakit ikaw magpipresinta? Yusek ka eh. Uh -huh. Magte-test ka sa mga sino Net pa lang ito, Jen, ha? Nelson? Totoo po, e, binubuo pa lamang yan. Binubuo pa lang, ikaw, ikaw na ang nag-invite sa kanila na maglagay na kayo ng paborito nyo uh -huh. mga project. Parang wala doon duplication, Tama eh. ba yun? Uh -huh. Akala ko ba ipinagtiwala sa inyo ng pamahalaan, ang katungkulan, kayo ang tumingin sa pangangailangan ng bansa natin kung eh, saan uh -huh. lahat ilalatag ang mga project ng makikinabang buong bansa? Uh -huh. Bakit pamimiliin mo yung politiko? Oho. Uh -huh. Di ba? Oh, pagkatapos. Halimbawa, yung yung ibinulgar ni ano ni Representative Toby Chango. Oo. Uh -huh. Pagtiningnan mo yung resibo, magsasawa ka ng kakikita puro saldo ko saldo ko saldo ko 13.8 billion pesos. Oo. Uh -huh. ko sa DBM, bakit ka pumayag? Sasabihin ko kay Yusek uh, Cabral. Mm uh -huh. Ito ba ang pag-allocate? Ha? Huh? Magkano yung sa ako Bicol Party List? Magkano yung ganito? O, uh, pagkatapos katapos-tapusan, maaalala ko yung Party ko. Magkano yung sa partilis? Party <laughs> List? Uh -huh. Baka maawa ka eh, Baka manlumo ka eh. Uh -huh. Ito yung sistema bulok na sinasabi ko. Ayun, pagkatapos magkoconcentrate ka doon sa dalawang sinungaling, saan tayo pupunta? Uh -huh. Anong gusto mo, butete? Pupunta ka ba sa Scarborough Shoal, Jen? para manghuli ka lang na sapsap. -sap. Ah, hindi. Ah, hindi ako magpapagod na. Pupunta oh. ko sa ISIS. Pagkatapos, ang, ang uhuliin ko lang pala ay butete. <laughs> o kaya dilis. E dito lang sa sapa, meron na. Eh. Sin Sina ko oh. naman ang katakot-takot na gasolina. Pati yung panganib na susuungin ko na baka harangin ako ng mga... Ha? kasi oh. alam na ko sino yung harang sa papunta ka sa Scarborough <laughs> Show. ang inihi... Ang... Puro dilis lang pala yung pinupuntirya mo. Aha. Oh. It, ito yung sinasabi ko eh. Mulat po na pa, nung ako ang mag-chairman, Nilay down ko na yung direction. Opo. Ang gusto kong tuntunin, sino lahat ang may kasalanan dyan. Uh -huh. Kaya after three, after three, invest, third, third investigation, labing pito na, hindi ko sinasabing may kasalanan yon. Pero kinakailangan ipagtanggol ang sarili na. May paliwanag Pinangalanan kayo eh. Opo. O ngayon, in direction ba para tunguhin yon? Opo. Uh -huh. O eh, ang ang mag magano diyan ang magpapaliwanag, ay, yung, yung, yung direksyon ngayon. Uh -huh. At kayo makakahalata kung saan direksyon ang tutunguhin yan. Uh -huh. Ako, ang gusto ko sana ay yung direksyon na makikita natin kung sino talagang may kagagawan nito uh -huh. para meron tayong tsansa na mapatigil ito. Uh -huh. Yun ang aking pangarap. Yun ang aking gusto mangyari. Naalala ko sa'yo, expected ba yung, di ba yung ipinakitaang slide do sa uh, privilege speech ba ni Sen. Pinglaxon, yung na ipinakita pa niya yung text nung uh, Jose Cabral na nung tumindig kayo, inapansin nyo at yun ang binigyan nyo ng highlight do sa pagtatanong ninyo. Kasi hindi masyadong binigyan ng pansin. Oo, oh, eh. parang ang bilis lang eh. Parang baliwala lang eh. Oo. Oh. oho, Oo. Na para ba, ito niya, may nag-text nga, tapos... Pero yung implikasyon nun, hindi, hindi diniscuss. Kaya ako, kaya nga, ng highlight. Kaya ako, kahapon ba yun nung nag kami? Nung isang ako, araw, Wednesday po ata yun. Oh, ang, una kong, ang una kong hinanap, oh, nasaan si Yusek Cabral? Ayong kahapon? yes oh, po. Oo kasi oh, invited siya oh, eh. Oho. Mm -hmm. uh, sabi ni Chairman Jackson. Secretary... Uh she was invited but she is not here. Ayun. So nagresign mm -hmm. pa na pala. So pasabi na kasi ang, ang paliwanag ni ano, you know, nagpaliwanag si Secretary Beans. Mm -hmm. Uh your honor sabi niya I accepted her resignation two days ago. Mm -hmm. so, two nights ago. Sabi ko wala ka akong consequence. Kailangan uh, ah, nandito siya opo. because she, she, must face, sabi ko, a lot of questions. Kailangan masagot niya to. So sabi ni Senator Lacson, okay, opo. sa Pina, ka ako si Senator ba eh, si Senator? Si Secretary Boeing. Opo. Uh, sa Secretary Boeing. Kaya lang dumating na si Secretary Ayon. Boeing, anong bandang tahali. Medyo late na na kon, opo. nai mm -hmm. May paliwanag na natin ang nangyari. Ayun. Uh -huh. So, do sa mag-asawang diskaya, i-assess pa ngayon yan kung sa po'y makapapasa yeah, sa pagiging... Merong may, requirements uh -huh. yun eh. Unang-una, kung natatandaan ko lahat requirements, uh -huh. yung, yung, yung felony, kanya, yung ibig sabihin, yung krimen na kung saan ang kanyang testimony ay kakailanganin, is a grave offense. Opo. Ta grave ba? O, plunder, grave talaga yun eh. Mm -hmm. Opo walang bill. <laughs> no, bill recommended yun oh, po. Like okay. Life Oh. You know? uh, yung bang testimony niya kanya, eh, yung, kanyang, yung kanyang prospective testimony can be corroborated uh, in material points. Kasi oh. alimbawa, kasi babasahin yung source statement. Yeah, eh. Po po. Uh, okay, sabi niya, alimbawa, oh, binanggit mo itong labimpitong congressman. Yan. Meron ka bang resibo dito? May katibayan ka pa dyan, o, no? O di, mag magpaproduce. Ngayon, kung hindi siya nakapag-produce, mali, eh, hindi oh, ka pwede. Oh, eh, oh. Ganun ang ibig ko sabihin. O, oh, yung testimony ba niya, kailangan, kailangan. Sapagkat walang iba na gusto. O, sila mag-isa eh. eh. Oh, oh, o, so, di kailangan. So, palagay mo na kasi sinabi niya doon sa testimony niya, <coughs> meron po akong ledger eh. O, oh, oh. nakapagpalito siya ng ledger, edi eh, na-satisfy na naman yun. O, oh, di okay na naman. They should not be the most guilty. Mm -hmm. oh. mm -hmm. Maybe is one <coughs> of the guilty. Mm -hmm. Pero hindi siya ang most guilty. Mm -hmm. Kasi nga... Magtuturo may siya na mas ma... May, may dilis, mm -hmm. Mm -hmm. may butete, <coughs> <coughs> may sapsap, -sap. may pating, Opo. may balyena. So that's it. So, oh nga, hindi eh, ka ang most guilty. Kasi nga, may magtuturo... Ang most guilty rito, yung naglagay eh. oh, yun na, ng insertion insersyon. Oh, yung yes. gumawa ng... No, pagkatapos yung... Ikaw, kontraktor ka lang eh. Mm -hmm. May mag-a-award sa'yo. Oh, kahit hindi ka halimbawa qualified, in-award ka. Mm -hmm. Yung mga nag-drawing nito, kung sino yung mga gumawa, lalo na yung mga ghost <coughs> paano mo nagawa ito, di ba? <coughs> uh -huh. Hindi magagawa ng kontraktor kung walang drawing. Sino yung gagawa ng detailed engineering? Uh -huh. Sino yung gagawa ng pro program of work? Sino yung magpaplano? Sino yung mag Sino 'yung magbi-bidding? Sino 'yung mag-a-award? Sino 'yung mag, sino yung mag, uh -huh. sino yung mag -ano, ng quality control? Sino 'yung pipirma ng voucher? Sinong kokolekta? Oho. Uh -huh. Yung district engineer. Magagawa ng contractor 'yun? Hindi siya magagawa. Uh -huh. So, may mas malaki kaysa sa kanya. So, uh -huh. uh, isa sa tuntunin, hindi kay 'yung most guilty. Uh -huh. So, maari siyang pumasa doon. Uh -huh. So, pag sinaalang-alang mo lahat ng requisites na 'to, maari pumasa siya. Kung hindi siya pumasa, wala na akong magagawa doon. Nirekomenda rekomenda ko lang siya eh. Uh -huh. Kasi ang kagustuhan ko, baka sakali, na mag-qualify siya para sa makapagturo sa siya, nila, opo. yung pagtuturo niya, masusustain, mm -hmm. oh, eh merong mananagot dito uh -huh. na malaking isda. Meron Sana maliwanag na naramdam, na, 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 na napapakinggan ng ating mga kababayan. Oh, tsaka yung may ibang uh, naguguluhan, tsaka iba ginugulo talaga. Lalo na 'yung nagsasabi na ayoko oh. ay, na raw pagbayarin. Hindi po, ang sinasabi ko lang, doon pa lang sa proseso mag-a-apply pa lang. Yes. Doon sa pag-a-apply, hindi niya kailangang magsoli. Mm -hmm. Pagdating po ng araw na nakita na ang pangangailangan sapagkat 'yun po ay civil, mm -hmm. Doon siya magbabayad kung meron na pong kaso at na na po kung magkano babayaran. Mm. At korte ang magpapasa nun, Sen? Korte ang magpapasa, Ayon. hindi po kami. Uh -huh. So, malinaw po yun. Pero teka lang, naalala ko kahapon, yung isa atang Sally... Yung Santos. Ba ba? Santos, mm. ay parang nagsubmit din po ng kanyang affidavit at baka mag-qualify rin daw po yun na... Witness. Witness. Kung merong halimbawa, merong hindi magawa, maano yung merong pagkukulang doon sa isa na pwedeng isupply niya, maaaring mag-complement silang dalawa, di ba? Kasi kung pareho lang ang gagawin nila, ba't ba't ba pati kailangan? Di ba? Mananagot ka, mapaprosecute ka. so, sabi ko noon, magunahan kayo ka kasi kapag Ayon. merong nauna, Uh, at din, Ah, ba't, pa kita kukuhanin? So, yun pala yung binabanggit nyo. Wala. Itong statement nito, sapat na at may ng supply pa ng bago, eh hindi ka na pwede, meron sapat Kung halimbawa, eh. ibang tao naman ang sinasabi niya, okay Ayun. lang, kasi uh -huh. kanya-kanyang testimony, di ba? Opo, opo. Eh may binanggit siyang ibang tao, hindi naman yun ang binanggit ng isa, pupwede rin naman siya. Uh -huh. Yan ang ibig ko sabihin. Uh -huh. Asan, para lang po sa kabatir na marami, kasi kahapon na pagtanong ito, no? Mm -hmm. Yung punto po ng pagiging state witness at saka ng legislative immunity, ano ha, ah... Uh... Bakit daw kailangan pa siyang maging state witness? Samantalang pwede naman pala siyang magsalita at gamitin yung kanyang tinatawag na legislative immunity na yun pala yung kapangyarihan ay pinagkakaloob talaga sa Senado. Eh ang nagsabi noon yung aming Senate President. Yes po, yes po. Eh ayaw ko naman kasing tutulan yon openly. Ah, kasi okay. nung, nung binabanggit namin yon ang pinag-uusapan yung kalagayan ng Diskaya. Tama po. baka mamaya sabihin na naman pinagtatanggol ko naman ang diskaya. Yes. Uh -huh. Eh mabuti tinanong mo. Uh -huh. Sa akin kasing palagay, yung legislative immunity, may ibang katawagan diyan. Uh -huh. okay. kung tawagin sa ibang uh, pananalita, parliamentary immunity. Uh -huh. Uh -huh. Ah, -huh. parliamentary immunity opo. Ang ang protection na 'yan para sa amin. As a am senador. O kung halimbawa, congressman ka. Sa mga mababatas. Mababatas. Mababa yes. So, mapa senado, mapa congressman, oh. sa amin yung immunity. Ibig sabihin, yung legislative immunity, sa amin yun, hindi sa testigo. Ah, hindi sa mga invited. O din kaya mo? hindi ko na muna sinabi sa kanya kasi baka, baka sa pagtutol ko na yun, oh, Kapabita. ito na naman yung mga baser ah, na naman. para na, na naman Yung mga kaibigan ni Nelson. Ayan, oh, oh, oh. banatan nyo si Marculeta. Oh. Pinagtatanggol na naman ang diskaya. Ayun pala. Okay. So, oh, kaya oh, oh. ko lang ngayon pinapaliwanag. Ito yung for yes. academic discussion. Uh, para, para, oh, ma para maintindihan oh. mga kababayan oh, oh, oh. natin. Mm -hmm. Meron, sa ibang bansa kasi, merong tinatawag na testimonial immunity. Mm -hmm. Okay. Ngunit sa ating practice dito ngayon, wala pa akong alam. Mm -hmm. Sana mm -hmm. kung halimbawa, yung testimonial immunity, inadapt namin na rule sa Blue Ribbon Committee, pwede yun. Uh -huh. Kaya ang palagi kong pinagkikipaglaban, kung ano lang alam ko na nandun sa batas, ito yung Republic Act 6981 na kung saan yung aplikasyon under the Witness Protection Program. Uh -huh. Alam mo naman ako palaging, gusto ko palagi ako nasa batas. Kasi ang lumilito doon palang kahapon, parang pwedeng i-invoke. Mm. Pwede ano, bigyan. Pwede bigyan. Hindi bigyan, bigyan ng nga sila. Kaya na ako, immunity. hindi na ako, hindi na ako kumikibo. Wala Apo. na akong ano Ayaw Ayoko nang pakilaman yun. kaya sabi nung isang, yung Bryce, ano? Si Bryce Hernandez. Nandes. Sir, sabi Bihigitin. niya. Sir, may I invoke legislative immunity? Tinanong ko pa eh. Uh. Para lang maano. Opo, opo. O, ba't nung nasa house ka? Hindi ka humingi. Hindi, hindi ka. ka humingi. Ba't Apo. dito humingi? May kulang po kasi na ano na meron pala. At hindi na kumibuna naman. <laughs> Oo, Para lang kasi para lumitaw talaga na oh. naghihingi, merong may, nagbigay, mer may, merong may, humingi, uh -huh. 'di ba? Pero sa totoo lang, Ayun. sa aking palagay, Ayun. ang iniisip President President testimonial immunity, hindi Ayun legislative pala. immunity. Uh -huh. Pero wala rin 'yon sa rules. Wala ka, wala, it, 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 hindi accepted sa, sa Pilipinas 'yun. Kapag kapag sinabi mo legislative immunity, no, parliamentary no, po. immunity, mga babatas ang may protection. No, po, po, o, o, hindi 'yung witness kasi sabi niya Wag mo nang i-invoke yung uh, right to self-incrimination. May yes, katapat cha eh, Kanyang. Ang hingin mo na lang, legislative, legislative immunity. Opo. Ang ibig niya sabihin, testimonial immunity. Ayun. Sa ibang bansa, sa ibang jurisdiction, may nangyayaring ganun. Uh -huh. Kaya lang, sa parliamentary practice natin dito, wala pa akong nakitang president. Uh -huh. Uh -huh. Kasi mayroon... Ang maganda sana, uh -huh. kung nasa rule namin yon. Uh -huh. Halimbawa, Section 35. Uh -huh. The committee... On the basis of necessity and upon, uh, upon uh, the consent of the party opo. Okay. And, uh, consider, uh, and, and with the presence of the quorum, opo. will approve it, can extend testimonial immunity to any opo. Uh, witnesses who wanted to avail uh -huh. of such a right. O oh, di okay. Ay, pero wala ito yon. Wala. Wala ito. Walang ganun pa. ayo Pwede bang gawin ito ngayon? Uh, ilagay? Uh, ilagay. ilagay nila. Uh -huh. uh, let's amend it. Uh -huh. Uh -huh. So, kinakailangan, uh -huh. pero kailangan ng amendments doon sa rules po ninyo. amend natin, no? Sige, ako sinasabi ko na di uh -huh. amend nyo. O kaya kahit sa rules man lamang ng Blue Ribbon. No, basta walang tututol, ah. Kasi baka mamaya sasabihin ng Supreme Court, ah, hindi uh -huh. eh, rin basta magagawa yan. Ah, uh -huh. no, no? uh -huh. so, ah, so pwede pa lang. Kung wari lang ron. yun, kasi uh, <coughs> ma maraming may mababanggang mga ibang <coughs> karapatan. Kasi, ang nakalagay sa Constitution, sabi niya, the right to self-incrimination, mm mo ng testimonial immunity, magbabanggaan yung dalawang prinsipyo. Ayun. So pinapaliwanag ko lang sa inyo. kasi yun din ang parang ipinopoint ata ng chairman ng Blue Ribbon na kasi lumalabas kayo sa social media na pinagkukumpara yung, yung bagay na yun. Sa nabutata si Marcoleta. Yung parang ganun pong... So ngayon, at least na ipaliwanag nyo. Bahala na sila. Ayoko kasing... Sumausap doon kasi Nakatuon sa diskaya. Oh. Baka naman, uh, siyempre ako, nangingimi akong gawin yun. E, ito lamang na, ano, eh, si Marcoleta, ayaw niyang pagbayarin. Opo. Matadagdag na naman ang aking ipaliliwanag sa mga baser na yan. Yun po ang play sa social media ngayon, Sen, ha? namin sa Pero yun, alam na... ng mga abogado yun, yung legislative immunity pang ano siya. Oo. Lalo na kung member ka ng Congress, alam mo yun. Oo. Mm -hmm. Yun pala. Anyway, sige po. Uh, at least, eh, sana ay naging so, Wala yan. na box.